Ayan, idol, binigyan natin. Ano ba? Ayan mga idol, ayan, binigyan natin sila. Maraming nanghingi. Ayan, nasulit. Nanghingi din yung mga nando sa taas. Ayan, ayan, naglalangoy. Ayan, ayan. Subscribe nyo yun. So yun mga idol, mga mamang, panibagong araw at panibagong paghahunting na naman tayo. Bali, linggo ngayon, day off natin. Bali, nagkasunod yung day off natin, kaya ayun, maniniksay tayo ngayon. Ah, sana po, samahan nyo ngayong araw na to. Sana pagbigyan tayo ng huli. Sana makarami tayo ngayong araw na to. Nung isang vlog natin, nakalima lang tayo. Pero ngayon sana pagbigyan tayo, medyo baka maganda yung panahon. Mukhang maaraw kagad. Ayan, mga idol, bali magsi six thirty na, kaya uh, simula na tayo, tara. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update. Bali, nandito tayo ulit sa may pinagbabawal na spot na pwede na kasi baha na, kaya pwede na siguro mga idol. Sige mga idol, uh, siyempre, uh, shoutout po sa inyo lahat, yung mga solid supporter natin, mga subscriber, mga follower natin na walang sawa sumusuporta sa atin. Sana po lagi po kayo mag-iingat. Sana panoorin nyo to hanggang huli para kahit paano uh, kumita kita namin si Kabambang. Sige po mga idol, update nyo lang kayo mamaya. Tara na, simula na tayo mga idol.
A few inches later.
Kaya, chamba. Makakana na isa idol. Thank you Lord. Taas pa ng tama. Yan o.
Wow!
Hmm. Pwede na. Hmm.
Wow!
Walang tinamaan. Ang dali idol eh. Bulig. Yeah. Ah, wala. Bulilit lang pala. Ang bulilit oh.
Buhol. Yeah. Pwede na. Pwede na, isa wala. Ito ba ito? Andun pa ano? Lubog lang ano? Diba? Mga kaya. Parang tinamaan na yun oh. Sapul nga.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Maliit lang. Pwede na kasi wala tayong mahuli. Yeah, ito na. Pang prito. Three, four finger eh. Pwede na to. Eh sila nga ayun. Tingnan mo yung mga ano. Li, mga sila nilusong nila para makahuli. Kaya tayo tiyaga-tiyaga lang din tayo dito mga idol. Ayan oh. Ayun oh, nilusong nila yan oh, para lang makapwesto sila dun. Kaya tihaya ayan. Tama sa ulo. Sa ulo idol oh. Oh, matos ka agad oh. Nasa sa ulo eh. Yan nakakilos eh. Sabi lang talaga water lily.
Much, much, much later.
Idol, pupuntahan natin yung dalawang tropa natin na uh, taga San Rafael. Bigyan natin ng souvenir sticker, mga idol. Ayan. Uuwi na daw sila, kaya madalang talaga eh. Hindi sila natapat sa uh, sa gataw dito sa C I eh. Tayo, madalang din naman tayo manis. Ayan. Sir, oh. Tigisa kayo, pambaril. Pangalan mo, sir?
Darwin.
Sir Darwin, shoutout sa'yo, Sir Darwin.
Philip, Philip.
Si Sir Philip, tiga San Rafael, ayan.
San Rafael.
Bigyan natin sila souvenir para panoorin nila yung channel natin, mga idol, ayan. Ayan. Sir, uwi na kayo, bale, uwi na kayo.
Lilipat daw kami.
Hindi, bali lilipat kami ng pwesto.
Oo. Sige, ako, tsatsaga-tsaga ako dito. Marami pa tayong mga tropa dyan, mga tropa natin nandyan eh. Ayan, mga idol.
Moments later.
Full ka, idol. Full. Huli siya.
Buenas mo naman!
Pumili lang tayo ng malalaki ng konti. Hmm. Unang putok sa isang pwesto. Kaya ba agad? Hmm. Baba pa, tama, Lodi.
Buenas mo naman!
Pwede na to. Dagdag din sa huli natin. Gamitin natin, napulot natin lalagyan. Lalagyan daw nung kasama ni Boss Alan to. Sayang, hindi kinuha. Kuha natin. Kaswerte to eh. Hmm. Pula, idol. Kabit. Laban din oh. Tama oh.
Sana all.
Batok. Hmm. Thank you, Lord.
Uy. Dali. Hmm, pwede na.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ah, dalawa na tayo dito mga idol. Thank you Lord. Mababa pa tama. Kaya na sa atin lalagyan ni Pwede. Hmm. Ay. Sapul, sapul. Wala nang hangin. Tinamaan pa din.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Hmm. Tsambahan na naman natin mga idol. Hmm. Pwede na yan ano. Puro ganun ang tama natin, mababa. Pero sakto lang. Pwede na yan. Oh. Sariwang sariwa. Oh. Ha, baliktad. Oo nga ano. Ah, dahil si Robert eh. Ayan oh, tagos oh. Tagos pala eh. Laki oh.
Sana all.
Sakto, lumutang ano. Oo na na ako sa inyo, uwi na ako. Ikaw ba, hindi ka pa uwi?
A few moments later.
Mga yung mga namamantay ano, sila ate oh. Mga taga saan po kayo?
Pampalay.
Sa Pampalan. Pa Palay, ah, subscribe yung channel ko. Ako yung vlogger na si Kabangbang, ako yun.
Ay, kayo ba?
Ayan eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya si Kuya, taga Sapang Palay yan.
Pampalay kami, Road one, Quarry, proper.
Ayan, ayan, Road one. Ayan yung mga kasama nila. Ayan. Shoutout sa inyo lahat mga idol.
Vlogger pala kayo.
Ayan, ayan. Oo.
Salamat.
Ayan. Oh, ako yung vlogger na yan. Ako yan, oh. Ayan, ayan. Ayan, ayan yung channel ko, ayan.
Ayun pala.
Oh, ito, ito, bigyan ka talaga.
Yun, salamat.
Bigyan natin sila ng sticker. Buti may dala tayo. Ayan o.
Ayaw mo?
O, pambaril.
Ba't ka mahiya? Bakit? Normal naman to ah.
Oo.
Hmm, bakit ba? Ayaw mo maano tayo sa T V?
Ah, sa YouTube to, sa YouTube channel.
Taga sa Pampalay, Bulacan?
Oo.
Ba't kayo nahihiya? Ba't ano? Hindi naman tayo nagnakaw.
Hmm. Ito.
Normal lang yan.
Hmm.
Mga nagugutom.
Kaya sticker natin, ayan. Ay, si ate. Ayan o.
Ayun pala boss, sila daw boss, hingi daw sila boss.
Ay, ay, ay. Ilan ba kayo?
Sticker daw.
May mga motor ba kayo?
Lima sila.
Ayan mga idol, ayan, binigyan natin sila. Maraming <laughs> nanghingi.
Ang daming salamat.
Ayan, nasulit. Nanghingi din yung mga nando sa taas. Ayan, ayan, naglalangoy, ayan, ayan. Subscribe niyo yung channel natin ha.
Ano?
May F B page din yan. Uh, KaBangBangHuntersTV. Kung ano yung nakalagay dyan sa channel na yan, yun din yung ano.
Ikaw pala to.
Oo, ako yan.
Salamat.
Ah, idol, ayan, nakita natin yung mga tropa natin. Ayan, mga bali, uwi na tayo. Malulupot na yung cellphone natin.
Ayun nga.
Pero kahit pa paano, nakahuli tayo. Nakita nyo na yung mga huli natin.
Nakadami na yung huli isda.
Tapos marami din silang nahuli. Kaya lang maliit.
Oo.
Ayan o.
Ayun o, vlogger pala to.
Kasi maliit lang yung pante nila. Ayan, kaya nadali nila yung puro arroyo.
Walang yaka.
Nabukasan ng mga arroyo dito mga idol. Ayan. Ayan yung mga kasama nila. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Ayan.
Salamat.
Ayan.
Sana? Yung sa akin tol.
Three hundred forty-six minutes later.
Ayun mga kabambang, mag-aalas dose na. Kala ko umuwi na tayo. Pero kahit pa paano, marami naman tayo nadali. At tsamba tayo mga idol. Yung mga nahuli natin, iniwanan natin si Robert doon. Pero hindi din ganong marami kasi nga may namamante, mga namamante, mga taga San, ano daw, San Sapang Bayan ba yan? Nakilala natin yung mga tropa natin, eh, mga namamante. Hindi naman natin pwede pagwala kasi dumayo lang din sila. Para makahuli sila, makapumante sila. Pero ang dami din nilang huli, kaya lang maliliit. Tapos nadali, nabigyan natin sila ng sticker para kahit pa paano makilala nila yung channel natin. Pala ito nga pala yung mga nahuli natin mga idol, nakarami din tayo ito. Pala yan idol, yan nahuli natin oh. Oh, tamba oh. Ano, one, two, three, four, isang bulig, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, trese. trese pilaso, pero kahit pa paano okay na yan mga idol, marami na yan. Yan, naka trese tayo. Bali, ayos na din yan. Solve na din yan, pang solve na din yan mga idol. Ayun nga mga idol, bali mag alas dose na, bali uwi na tayo. Kahit pa paano pinagbigyan naman tayo ng huli. Binigyan tayo na naman ng biyaya dito sa C I. Kaya thank you, thank you Lord po, kahit pa paano. May pang-ulam na naman tayo. Naka fifteen piraso tayo bali. Kaya shoutout nga po pala sa ating mga solid supporter, sa mga subscriber natin, sa mga silent viewer natin, sa mga walang sawang sumusuporta at nagtsatsaga sa ating channel kahit medyo madalang sana. Kayo magsawang panoorin at subaybayan yung ating mga vlog at paghahunting. Ah, bali si Kabama hingal na hingal kasi pauwi na tayo. Mainit, alas dose na eh. Kaya sige mga idol, thank you, thank you Lord po. At uh, sa susunod na paghahunting na lang po natin. Uh, God bless po sa inyo lahat. Sana po lagi po kayo mag-iingat. Sige po, bye bye.